Umagang maganda, guys. Umagang maganda. Kararating ko lang galing na naman 7-Eleven. Kinuha ko ang aking parcel. Ito yung aking last na order na. Last na talaga to. Kasi in-unfollow ko na yung seller para hindi na ako matukso. Ayan. Matagal ko na tong order. Ngayon lang niya na ipadala. So, ito na yung last batch. At hindi na talaga, tama na. Kasi, nakuha ko na ang <laughs> aking gusto. Tingnan natin. Ito na naman yung aking mga bling-bling. Mga bling-bling. Ganda, oh. Ayan. Ang ganda-ganda. Mga bling-bling. Ayan. Tama-tama. Sa linggo ay Mother's Day. Ito ang aking pa-Mother's Day sa aking sarili. Ayan. May free na lucky cat. Oh, tsaka may lucky turtle. Ayan, may lucky turtle, may lucky cat. Maganda itong panlagay sa cellphone, sa likod. May card and my jewelry care. And my free na, ayan, fashion ring. So guys, lima. <laughs> Lima. Ito yung moonstone. Moonstone. Moonstone to. Ang ganda niya. Yan. Moonstone. So, ang ganda oh, guys, oh. Ang ganda. Ang ganda ng meaning nito, guys. Oh. Ang lamig. Oh. Ang lamig. Ito yung Palo Santo. Ayan. Palo Santo. Yung yellow na yan, yan yung Palo Santo. Yan yung ano eh. Ginagawa siyang incense. Incense ba yun? Oh? May amoy siya, oh. Hindi, itong yellow na to, hindi ito stone. Parang kahoy ito. Ayan. Tapos ito ay tourmaline, black tourmaline, Palo Santo yung yellow. Tapos ito ay yung selenite. Selenite. Parang ano siya, hindi naman sila magkaparehas ng moonstone, no? Selenite ito. Ayan guys, oh, yung white. Ang ganda. Tapos ito yung ano, Ito ano lang to eh. Purple jade. Purple jade. Maraming klase ng jade. Ang magandang jade yung green. Meron na ako nun eh. Ito yung purple. Ang lamig din oh. Ang ganda. Ayan. <laughs> Ang ganda siya oh. Guys. Ito yung ano to eh. Ano to? Lapis lazuli yung blue, lapis lazuli and white, nakalimutan, ano yun? Ano, hindi ko na makita yung pangalan. White tourmaline. Ayun, white tourmaline. Ayan, ang ganda-ganda niya. Ito na yung aking pas. Ang lamig oh. Pero mas malamig yung ano oh, yung green jade, yung purple jade. Oh. Ganda. Alam, hindi naman ito natin isusuot sabay-sabay. Ito yung huli na obsidian. Black obsidian. Ayan. Ang ganda ng ano nito. Black obsidian. Meron siyang card. Ayan o. Obsidian protective, grounding, and insightful minerals. It is widely used to energy, balancing protection, and personal development purposes. For, yan, cleansing, ganda oh. Black obsidian. Guys. Ang lamig. Grabe ang lamig oh. Ayan. Pag mga stone, mga piyaw-piyaw na stone yan. Ano, sa left daw ang suot. Left. Hmm? Ang iba, oh, iba ang, oh. Ang bigat. Ang bigat nila. Yan. So, ito na yung aking gift sa aking sarili. At ito ay last na. Kasi in-unfollow ko na ang seller para hindi na ako matukso. <laughs> Happy Mother's Day to myself at sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. Happy Mother's Day ngayong May 11. Sa Linggo, Mother's Day. Ayan.